Yes, yo mga kachoko, welcome back sa part 4 ng aming vlog dito sa South Korea. Ngayong araw nga ay medyo malamig kasi umaambon ang gala namin ngayong araw. Ngayong araw nga ay nagpunta kami sa pinagshootingan ng Korean movie na The Host. At nagpunta rin kami sa Seoul Tower kung saan makikita yung buong Seoul City at dinadayo ditong Love Padlocks.
Oh, look at that.
Kaya tara, samahan nyo kami sa aming day 3 dito sa South Korea.
I love you po. Alright, lock it.
Let's go!
Just remove this one. Ayan, so sa aming day 3 mga kachoko, magla-lunch kami dito sa Riverside. Sige, medyo maulan ngayon dito kaya nagchi-chill kami sa lamig. <laughs> Konting trivia mga kachoko, yung lugar na to, kung maalala nyo, kung sino nakapanood ng movie, na Korean movie na Host, yung malaking isda. Maalala mo itong tulay na to. Dito lumalangoy yung malaking isda. Diba? Ayan. So ito siya. Saan man malamig. <laughs> Kahapon nakapang palamig tayo, mainit. Pero ngayon, chilly. So ito yung restaurant guys. Paradise. Yeah, kakain na naman. <laughs> Walang sawang samgyupsal.
Ito talaga yung malupit sa tour na to, yung sagana kami sa pagkain mula breakfast, lunch hanggang dinner. Kung dyan nga sa Pinas, tig 600 pesos per head, makakain ka lang sa samgyupsal. Pero dito, kasama na to sa package, kaya kami na lang yung magsasawa mula day 1. Puro barbecue, huhuy! Pero kailangan namin kumain kasi yung susunod namin na destinasyon ay sa mataas na bundok ng Seoul, ang Seoul Tower. Kaya tara, babanatan na natin to.
Oh, lamig. And sasakay kami ng cable car. Cable car, Kang. Doon kami sasakay. Oh. Doon.
Alam mo yun, ano?
Cable car time. Sa cable car.
Pinasok natin pa.
Ay, matakutin na naman ng ano, cable car. Oh.
Takutin na naman siya.
Brave niya si mama.
Buti na lang talaga marami akong kinain kanina kasi ganito pala yung mangyari sa akin.
Hindi akyatan to.
Ang kargahin si King paakyat, huhay, anak ka ng papa mo King.
Di ba ng tuhod?
<laughs>
There we go. <laughs> May nagpakarga pa dito.
Pangit mo!
Dito pala makikita yung mga couple or magkaibigan na naglalagay sila ng padlock, simbolo daw ng pagmamahalan at pagsasama nila.
Oh. Oh. Lab lab. Ito yung mga ano, mga susi.
Abi kita nga naman dito, ang daming padlock oh. Sa dami nito, ilan kaya ang naghihiwalay sa kanila? At ilan na nanatili sa isa't isa. <laughs> Biro lang po.
Yung mga nagsumpaan pero naghihiwalay din. Ah.
Tara na nga, akyatin na natin to at mag-enjoy sa napakagandang view dito.
Yan yung mga puno na yan. Tapos na yung cherry blossoms, kulay pink yan. So ano na siya, dahon na lang siya ngayon. Tapos na yung bulaklak kaya green. May and June, kulay pula na siya. <laughs> Picture sila. Mamaya bibili din kami ng ganito. Padlock. Tapos kakabit namin dito. Ay, grabe yung haba niya, no? Oh, pero mo yan, no? Hanggang doon sa baba. Paikot doon. Wow. Yan, no? Closer look tayo dito sa tower, guys. Grabe, ma, oh, taas. <laughs> Oh. Grabe naman yun. Ganda ng lugar, dami tao ngayon. Grabe lang ang lamig. Siguro mga nasa 5 degree ngayon. Nag-chill na ako. Sobrang lamig na. Seoul Tower.
Ang Seoul Tower na to ay isang iconic symbol ng Seoul City. Ito ang pinakamataas na bundok ng Seoul City kaya pag nasa taas ka na ay makita mo ang buong syudad ng Seoul.
Ayan guys, kaso mahamog lang kaya hindi masyado makita yung buong Seoul. Yan, so may nabili na kami pang love lock. Yan, kakabit namin ito dun mamaya. Sulatan mo yan, be, ha? Sinusulatan ni ate. Ano susulat mo, te? Happy birthday, darling. Ayan, dito kayo magkakabit ng padlock.
Hindi ako.
Ayan o.
Papa, bakit kailangan padlock?
Yeah.
Bakit kailangan ng padlock?
Sa symbol of love. Doon, doon, doon. Dito tayo maglagay, ma. Yun o. Bakante pa. Here. Dito, dito, dito. Oh, wish muna. Okay, wish. Ayan. Happy birthday, mama. This show our love. Ito yung pagmamahal namin sa'yo, sa buong family, sa Muya family. Be strong, healthy. Thank you, Lord. Dito kami sa Seoul. Say, I love you, mama. I love you, mama.
Love you, Mama.
I love you, ate. I love you, King.
I love you po.
I love you, Papa.
I love you po.
I love you po. Alright, lock it. Yan. Okay? Oh, lock. Yun. Thank you. Grabe yung lamig dito ngayon. Sinaulan pa.
Isa pa sa dinadayo ng mga turista talaga dito yung makapaglagay ng kanilang mga love padlocks or love locks na ayon sa kanilang paniniwala, may dalang swerte daw ang padlock sa kanilang pagsasama at pagmamahalan. Kaya kami bumili na rin ng aming family padlock para ikabit namin dito sa railings. Pero para sa akin, hindi lang yung pagmamahalan at pagsasama ang titibay, kundi yung masayang alaala namin dito sa South Korea. At paglaki ni Talia at King ay sila naman yung magkakabit ng kani-kanilang love padlocks sa mahal nila sa buhay. In God's perfect time, baka nga yung kinabit naming padlock dito, makikita pa namin ulit. Kasi siguradong balik-balikan namin ang ganda ng South Korea.
Hi guys, so after the whole day na nakakapagod <laughs> kasi umulan, ang lamig. Sige nga, medyo ano na eh.
May ano.
Oh, sinisinat si King kasi maulan, malamig kanina.
Ko dun sa first restaurant.
So right now, nag-iimpake na kami kasi bukas flight na namin, pero gabi pa yung flight, guys. Gabi pa kaya
Let's go! Pangit.
may isang araw pa kaming tour bukas.
Turbo?
Kaya pero nag-impake na kami kasi diretso na kami sa airport.
Ha, turbo? Sabi mo turbo?
Kaya na mga pasalubong. Siyempre, di mawawala yung pasalubong na yan. Kasi busy na.
Hi, guys!
Sa Ate Talia, ready na yung mga pasalubong niya sa kanyang mga classmates.
Barbara. <laughs>
<laughs> Ayan guys, so sa mga nakapanood dito, kung nakarating ka sa video na to, please like and share. Huwag kang kalimutan mag-follow and subscribe na rin sa aming YouTube channel para may sorpresa ka kay Choco Martin. May pasalubong ko sa'yo kung may isa ka sa mapili. Ano pa hintay mo?
Ikot.
Share this video, guys. Thank you. See you.